Hey guys! Welcome back to my channel! I'm with Josh! <laughs> So ngayon, magmumukbang kami ng mga street food na paborito namin. And with a twist.
Aha.
Kumuha kami ng mga questions sa Instagram, sa TikTok, mga witty question or funny questions.
TikTok or serious question?
Wala ah. Sabi mo, not so serious <laughs> question.
Meron.
Sabi mo, not so serious eh.
Akala mo talaga hindi magseseryoso eh.
<laughs>
Malamig na to. Kasi kanina pa natin to in order sa Rafa Streets on Sticks.
Rapas!
So thank you, Rafa Streets on Sticks. Nandito yung page nila kung gusto niyo umorder.
<laughs> Saan ba? Magluluto kami ngayon ni Josh. Siyempre magluluto siya sa harap niyo, guys. Magaling to magluto. <laughs> Game? Game. <laughs>
Let's go. Lagyan natin ng mantika.
Wala pa.
Ayan.
<laughs> Kaka-open lang.
O, ikaw na. Ikaw na magluto.
Hindi pa mainit.
Pagluto mo. Ipagluto mo ako. Gusto ko matikman yung luto mo pa din.
Ikaw magluluto ngayon. Lulutuan mo sila, papakita mo sa kanila yung skills mo.
Hindi, ikaw yung malapit sa kanila.
Kaya pala dito ako nakapwesto.
<laughs>
Introduce na natin sa kanila yung mga kakainin natin. Ikaw nag-order niyan.
Sige, ito. Crab balls. Alam mo ba yun?
Wow!
Hindi ako kumakain yan.
<laughs> Crab balls!
Squid balls, chicken balls, kwek kwek.
<laughs> Ito, ano to, love?
Tikman na lang natin mamaya.
Paano natin nila malalaman?
Baka chicken skin.
Uy, kinain agad, man.
Gutom na?
Baka chicken skin.
Ah, chicken skin. Ang sarap! Pero mas masarap kung iluluto natin yan! Piprituin natin. Okay, lagyan natin yung oil.
Yes. Giling-giling. Let's go. Let's cook.
Ready na mag-cook si Lablab! So, galing sa inyo tong mga questions na nandito. Bubunot kami dito ni Lablab.
Pwede kain muna tayo.
<laughs> Gutom na. Anong una mong kakainin dyan?
Quick, quick, agad. Tingin nga, testing.
Mina.
<laughs>
Ay, hindi naman ikaw nagluluto eh.
Uy, prito lang to, girl.
<laughs> Paglulutuan kita.
Anong akala mo sa akin, girl? Kaya ko lahat ng gawaing bahay.
Paglulutuan nga kita. Ako magluluto for you. Lagyan na natin ng iba.
Hindi.
Yes!
Ayun na, kumulo na, boy.
Woo! Tikim muna tayo. Cheers tayo.
Fishball.
Fishball.
First question. What's your favorite food?
<laughs> Sasabihin ko kung ano yung favorite food mo.
Ako muna.
Sasabihin mo kung anong favorite food ko, ha?
Shit. Sige. Game.
Your favorite food is... <laughs>
Teka lang, wait lang. <laughs>
Ano? Hindi mo alam yung akin. Love.
Tingnan ko muna ikaw. Tingnan ko muna ikaw.
<laughs> Sa bahay, lutong bahay.
Ulam na lang. Oo, lutong bahay na lang. Okay.
Okay, me first. Estofado! Tama ko!
Sinigang!
<laughs> Ang dali ng tanong!
<laughs>
Wala bang mahirap?
Basic. Maganda yung mainginig naman ako.
<laughs> May nagtanong kung ano yung pinag-awayan natin na bandang huli nakakatawa pala kasi sobrang liit na bagay lang. Ako meron.
Ano?
<laughs> Gusto ko ng K-drama. Happy-happy. Gusto ko yung mga nakakakilig.
Ako, gusto ko may sense.
Siya, gusto niya yung mga...
Gusto ko may sense.
Oo.
Gusto ko matututo kami or whatever, ganun.
Yun lang. <laughs> Nag-away kami dun. Kasi hindi kami nag...
Hindi, ako kasalanan ko yun.
<laughs>
Kasi nung time na yun, nagki-crave ako na makasama ko siya sa mga favorite kong movie. Ayaw niya. So, naano talaga ako. Kasi, <laughs> tampo. Talagang tampo. <laughs>
Diba?
Talagang tampo malala. <laughs> Tangina. Kung ayaw mo ha.
<laughs>
Di mo pala ako love ha. <laughs> Ayaw mo ako kasama sa movie na paborito ko ha.
Love, sabi dito, who's more kuripot or galante when it comes to money? The galante.
Kuripot at galante.
Pagtanggol mo naman yung pagkakuripot ko, love.
Hindi, pabor ako. Pag galante din siya, galante ko. Tingin mo may matitira sa amin?
<laughs> Core memory.
<laughs>
Ako, favorite core memory ko with my love love is sa Japan.
Ako din.
As in, kasi super happy talaga namin noon. First travel namin together sa Japan yan.
Sobrang saya nun. Sobra talaga.
Yung tipong ligaw na ligaw na kami, wala kaming alam, lowbat parehas, deadbat parehas, hindi alam gagawin.
<coughs> Pero masaya.
Pero pag nagtinginan lang kami, smile lang kami lagi.
Tapos ako, masasuggest ko yun na kapag bago lang kayo together, travel agad kayo. Saya. Tsaka makikilala niyo isa't isa talaga.
Travel na agad pagka ano, ganun.
Doon matetesting ang inyong relasyon.
Ano ang simple gesture nyo na para sa'yo napakahalaga?
Ako ano, kapag yung kailangan ko, nauunahan niya, nabibigay na niya agad.
Alam ko,
Yun talaga yung simple gesture sobra. Pero ako as a man, may mga bigger things na iniisip in life. Yung mga small things kasi na kailangan ko, nakakalimutan ko na. So, halimbawa ako, kinabukasan, may meeting ako na importante, super important, magsusut ako. Siya, lalabas na niya yung suit ko agad, ganun. So, yung simpleng ganun, na hindi ko na kailangan kuhanin yung suit ko sa drawer, kilig na yun, man. Super kilig.
simple gesture na parang malaking bagay sa akin is yung Very attentive ka, di ba? Very attentive ka, love. Kunyari, may tumunog dyan, tatanong mo na agad.
Kasi gusto ko, feel mo lagi yung presence ko kahit saan.
Sobrang observant niya.
Pag nag-a siya, may nag-a sa CR or sa kitchen, nandun na ako agad.
Ah!
Next question. Ano ang pinaka na-attract kayo sa ugali nyo? Both.
Pinaka na-attract ako sa ugali. Una, masikaso siya. So, maaasahan ko talaga siya as a woman, as my partner. Tingin ko siya yung tipo ng babae na pag pinasok ako sa kulungan, kaya niya ako ilabas. Yun. Yun yung ugali na tingin ko, she's gonna knock doors, break down doors para lang mailabas ako sa kulungan. Siya yung tipo ng babaeng ganun. Mukha lang soft, soft, cute, cute, pretty, pretty yan. Pero kapag inanon nyo na yan or hindi na siya gusto sa nangyayari, lalo na kapag ako yun, kaya niyang, <laughs> GG ka dyan. Ganun. <laughs> Iba-iba kasi yung ugali niya kapag super baby siya, tsaka super babae siya. So yung pag nakikita ko yung transition nun, lalo na kapag kaming dalawa, or sa ako yung kausap niya, mag-iba talaga yung boses niya. Kasi ayoko na ano yung boses niya sa akin eh. Gusto ko sweet palagi. Ikaw, anong gusto mo sa ugali ko?
Sa'yo, very kalmado siyang tao. Yung kahit stress na stress na ako, umiiyak ako, hindi ako masolusyonan, kaya niyang solusyonan in just one click. Di ba, love? <laughs>
Yun yung goal ko talaga lang eh.
Oo, yun. Tapos, sobrang sweet niya. Pag kaming dalawa, sobrang sweet niya. Ayun talaga. Sobrang sweet talaga niya.
<laughs> Ay, hindi po ah.
Makikita mo siya <laughs> sa mga meeting talagang hindi talaga maaano eh.
<laughs>
Angas-angas talaga. Pero pag kaming dalawa lang, sobrang sweet niya talaga.
Kinikilig ka.
Mm-mm.
<laughs> Love, namumula na ako na.
<laughs> Love, namumula ikaw. Ba't ka namumula?
<laughs> Niya ako eh. <laughs> Niya ako eh. Anong sasabihin ng mga bros? <laughs>
<laughs> Bro, hindi ako to. Sabihin mo. Hindi nila mapapanood yan, love. Bablock natin sila.
Tamad-tamad yung mga manood.
Next question, go!
Uy, fries.
Pinagalitan ka po ba ni Josh nung iniwan kayo ng eroplano sa Thailand?
<laughs> Guys, grabe, alam nyo, sa totoo lang, sobrang kalmado niya. Siya yung pinakakalmado sa aming lahat.
Anong ginawa ko una?
Ang unang-una niyang ginawa, nung nalaman niyang parang wala nang chance talaga na makalipad kami, naghanap siya agad ng Thailand tour. Kasi buong araw yun eh. Wala naman kami makukuhang next flight agad. Nagpataya tour kami. Kasi gusto niya mag-enjoy pa din kami <laughs> kahit naiwan kami ng eroplano. Sobrang kalmado talaga niya, guys. As in.
Kasi nakikita ko may umiyak.
May umiyak.
Hoy! May umiyak!
Meron. May nakabusangon, hindi nakakausap.
<laughs>
Merong hindi mo matimpla yung mukha, yung hilat siya ng mukha. Kaya, naisip ko, kailangan sumaya na itong mga to.
Kabusangot.
Sayang naman yung trip. <laughs> Kasi dapat kapag may mga ganong pangyayari, positive ka pa din. Lalo na kung ikaw yung lalaki. Thailand namin, ang dami nangyari sa akin, ha. Nawalan ako ng phone, nawalan ako ng credit card. Tapos credit card ko nagastosan ng 800K. Pero hindi ako sumimangot ever sa Thailand.
Wala siyang bad energy sa amin. Sabi sa inyo eh, may kilala ka talaga nila dito, love. Sa vlog na to.
<laughs>
<laughs>
Okay, ito para naman kay Josh.
Ay, para kay Josh.
Kung magiging kangkong si Bianca, anong flavor niya?
<laughs> Sino nagtanong niyan?
Ano, hindi ko pa nagagawa yung flavor na para sa kanya.
<laughs>
Pero anong flavor yung gagawin kong kangkong chips na Bianca flavor? Sweet corn.
Bakit corn? <laughs> Bakit sweet corn?
Corny siya eh. Tsaka sweet. <laughs> The joke lang. <laughs> Ay ano, sweet and spicy. Ganun na lang. O kaya kimchi.
Kasi, kimchi flavor!
<laughs>
Bakit? Ba't kimchi? Kasi panis na? <laughs> Oy, hindi na gets.
Let's go, gago.
Corny ako guys, natawa kayo.
Let's go.
Love, natawa sila. Sweet corn ka pa. Funny kaya ako. Kaya nga na in love eh. <laughs> Guys, may gulaman. Paborito ko tong gulaman. Pag kumakain ng mga Filipino food.
Okay, next question. Para kay Ate Bianca. Ate Bianca, pinapayagan ka po ba ni Josh magbayad kapag nagde-date kayo?
Oo naman. <laughs> Kasi
<laughs> Oo naman.
minsan ko lang siya libre.
<laughs>
Kaya pumapayag siya. Sobrang minsan lang. Kasi siya talaga lagi nagbabayad sa mga date namin. Lahat naman talaga siya.
Oo, pero kaya niya ako libre. Kaya niya ako buhayin kahit araw-araw. Kaya minsan, pag pinubuhay niya, nagpapabuhay naman ako.
Ang cute-cute kaya niyan pag ililibre siya.
<laughs> Na joke lang. Eh, syempre, nakakakilig din yun, ha.
Parang kinikilig talaga siya pag nililibre siya.
Oo, nakakakilig din yun. Pero hindi mo abusuin. Pag ang babae, hindi kayang gumastos kahit konti para sa'yo, hindi ka niyan mahal.
Next question.
Kung alam mo.
Para sa inyong dalawa, sino una nagbigay ng gift?
Siya.
Oh, ano? <laughs> Ano binigay ko?
<laughs>
<laughs> Ano binigay ko? Ay, hindi niya alam. Love.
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 I love you.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get
Ito, yung table na automatic na.
Kinilig ako nun sobra. Kinilig ako.
Ito ay automatic. Kasi gustong-gusto niya to, pang work.
Ito.
Work table. Automatic table siya, naaangat, nabababa.
Naangat yan, naangat. Tinan mo.
Diba? Ang ganda.
Baba mo. Uy.
Ba't di mo naalala?
Ganda nito.
Hindi ko po naalala eh.
<laughs>
Tagal na po yun. 1 year na po eh.
Okay. Next question.
Oh, next, next.
Career or love life?
Oh, career. Kasi yung career ko, yung nagbibigay buhay sa lahat ng love ko. Kasi naniniwala ako na hindi ko sila love lahat. Family ko, nobya ko, brothers, sisters. Kung hindi ko kaya mag-provide, that's not love. Kung nahihirapan siya araw-araw, kung hindi siya happy araw-araw, hindi love yun para sa akin. So, ang love ko as a man, one role lang naman as a man, protect and provide. And kaya unahin ko yung career ko kahit ano mangyari. Para sa kanya din, tsaka sa family.
Okay, next question na. <laughs> Ako, ano, career and love. Kasi, yes, both.
Both.
Masarap sa feeling kapag may kasama ka sa mga wins mo, sa pag-grow mo, sa love, sa business. Masaya talaga pag ganun, pag kasama ikaw.
Ganda nun ah!
<laughs>
Galing mo ah, para ikaw yung mga nag-aaral ng mga quotes ah. Pwede na i-RDR Talks to.
Good.
Anong gagawin nyo pag pakiramdam nyo napapagod na kayo intindihin ang isa't isa?
Pag napapagod na sa isa't isa.
Kung dumating man yun, siguro hahanap pa rin ako ng rason kahit isa para lang intindihin ka.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka.
<laughs> Tumatawa ka. Hindi totoo eh, no? <laughs> Joke.
Totoo naman, love. Kilig nga ako eh.
Ah, kinikilig ba yun? Ah, akala ko na ano ka.
Kinikilig ako, love.
Akala ko nag-break ka eh. Cut agad eh.
<laughs> Hindi, kinikilig ako. So, hindi totoo yung sinabi mo. <laughs>
Hindi, ikaw. Akala ko naipalang ka sa akin eh. Kapag umabot kasi sa point na gano'n na pagod ka na intindihin yung isa't isa, baka wala ka nang nakikitang rason para umintindi. Tama? Ngayon, kung gano'n man, ako, pipilitin ko pa din humanap kahit isa para lang intindihin ka. Tsaka para manatili. Yun yung sagot ko dun.
Anong CEO habit ni Josh na ayaw na ayaw mo?
Wala, hindi naman ako naiirita pag nag-phone ka eh. Tinatry ko isipin kung meron. Baka meron eh. CEO habit.
<laughs> Hindi naman CEO habit yun, love love eh.
<laughs> Joke lang, joke lang. Ano ba yung mga CEO habit?
Hindi, alam ko ang ayaw mo.
Ano?
Kapag naka-on na yung boss ano ko. Tapos medyo maano kasi siya sa mga tao.
Ah, okay.
Medyo maawain siya. So ayaw niya na may pinapagalitan ako, naaawa siya. Ganun lang naman, hindi naman yung talagang ayaw na ayaw niya. Hindi mali yung tanong ayaw na ayaw. Love, kawawa, ganun siya lagi. Love, kawawa.
Ang galing mo. <laughs> Yan nga.
Anong meron kay Bianca na kinaadikan mo?
Ooh! <laughs> <laughs>
I-reveal na niya, guys. Joke. <laughs>
Huwag yan, huwag yan. Next question. Ayoko yan. Ayoko sabihin sa kanila yung inaadikan ko sa'yo. Dapat ikaw lang nakakaalam nun, tsaka ako lang.
Okay.
Comment down below.
Kung ano yun.
<laughs> Ako, kinaadikan ko sa kanya yung energy niya na gusto lang niya ako i-love, yung ganong energy.
<laughs> Love, may gusto ka dito?
Yun yung kinaadikan ko talaga.
Yung pag nakikita kita. Love!
Yes.
<laughs>
Ako yung tipo ng lalaki na siguro kahit mawalan ako ng 100 million, kahit bumagsak lahat sa akin, yung moment na yun, halimbawa, nalaman ko, fuck, nawalan ako ng 100M. Pero pag niyakap na niya ako, hinag na niya ako, nakangiti siya, yung 100 million, tangina, scratch that. Yayakap ako, tas okay na ako ulit, ganun. Pag pagod na ako, ayoko na magtrabaho talaga actually. Wala lang akong choice kasi ginagawa ko lang talaga ng ginagawa yung work. Pero alam niya na yung loob-loob ko, gusto ko nang humimbing, gusto ko nang makipagmahalan sa kanya, ganun. <laughs>
Haba nun ah. <laughs> Basta guys, gusto niya humimbing.
Haba ba?
<laughs> Oo nga, namumula ikaw.
Namumula ako. <laughs> Nahiya ako eh.
Gustong-gusto niya siya yung nagsasagot lahat kasi naaangasan niya yung pag-deliver. Pag ako kasi, kapag sweet na sweet siya, <laughs> ayaw niya.
<laughs>
Namumula siya.
Ito, medyo mag-deep tayo konti. May mga pinagsisisihan ba kayo sa buhay?
Ako wala. Para sa akin, kung gusto mo naman yung
Wala. I'm so grateful for what I have right now.
kung gusto mo yung posisyon mo ngayon sa buhay, if you want where you are now, then I think lahat na nangyari in the past, it's all part of it. Para mangyari tong present.
Tama.
Diba?
Ganun din thinking ko.
Next, who wins arguments even when wrong?
Ah, wala. Hindi ako papayag na mali ako. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs>
Shit. Hindi naman kami ganun. Lagi kaming mutual, diba? Pinipilit namin na mutual. Mutual yung mag-sorry, mutual yung umamin ng mali.
Same kami lagi nagsasorry. Like, kunyari, mag-sorry siya, mag-sorry din ako.
Tapos,
Kasi, alam ko nagkamali din ako. Parang ganun lang.
or vice versa. Tapos, isa natutunan ko in a relationship, kapag umabot na sa point na nag-away na kayo, ang una niyong gawin, mag-aminan ng mali, imbis na sabihin kung ano yung ginawa niyong tama. Diba, away tayo. Eh ako, ganito yung ginawa ko. Ikaw ganyan, mali ka. Hindi. Nagkamali ako kasi ganito din. Agad-agad. Yun agad ah. Wala nang pag-usapan. Hindi ah, huwag natin pag-usapan sino naging tama. Mali ko na lang. Tsaka mali mo, sabihin mo. Biglang <sighs> wala na. Love niya na ulit yung isa't isa.
Sige, magbabasa tayo ng question. Ayan, may question pa diyang hawak ikaw. May mga slow days din po ba si Josh or workaholic lang palagi? Meron kasi, di ba, kunyari pag 24 hours siya nagwo-work, after nun, gusto niya magpahinga. Sobrang pagod siya. Kakausapin niya ako. Gusto lang niya maghimbing.
So, ang ending.
<laughs>
Hindi nangyayari.
Hindi nangyayari. Kasi, kahit nagpahinga siya, lagi pa rin siyang nasa phone niya, nag-work siya. Diba? Kahit malayo siya sa office niya, work pa rin siya sa phone niya. Oh, question sa'yo. Pinapagalitan mo ba si Bianca kapag tinatamad siya? <laughs> Ang dami nagtatanong nito. <laughs>
Kapagalitan ba kita pag tamad ka?
Hindi, pero he always motivates me.
Siya lang yung exception sa pagiging tamad.
<laughs> Guys, eto sagot ko.
<laughs> Lahat kayong nanonood dito, bawal tamad.
Exception ako. Pwede ako maging tamad.
<laughs>
<laughs> Next question.
Ano nararamdaman mo kapag nalalaman mong tinatawag ka nilang gold digger?
Masaya! Kasi alam nilang provider yung love-love ko. Alam nilang provider ka.
Yun ang sagot ng hindi intimidated, babaeng hindi insecure, tsaka babaeng alam yung worth niya. Hindi yung pagbabae sinabihin ng gano'n, oh hindi ah, kaya ko mabuhay mag-isa.
Hindi ako nasasaktan.
<laughs> Yung mga babaeng pag tinanong ng gano'n, kaya ko kayang mabuhay mag-isa, hindi ako gold digger, ganito, ganyan, ganito, ganyan.
<laughs> Hindi ako nasasaktan.
No, proud lang siya.
Ito. Pinagbabawalan ka ba ni Josh sa mga suot mo? No! What are you thinking?
Hindi, inaayon lang natin minsan sa ano, sa ganap, di ba?
Nagpapa-baby po ba sa'yo si Kuya Josh?
Huh. Ano yun?
Hindi. <laughs> Love.
Ano yun? Oh.
Ay! <laughs> Ang bilis mag-search. <laughs>
Next question.
Kapag ba nakikita ka ni Josh na nag-scroll sa TikTok, sinisimangutan ka ba niya?
Oh.
Ayaw niya guys yung grabe ako mag-scroll. Tapos wala akong nagagawang mga output. Kasi nagko-content creation na ako eh. So, ang hilig ko na mag-scroll. Nang ubos talaga yung oras ko kaka-scroll. Wala akong nagagawa.
Yun. So, I want her to produce more than consume.
So, ayun.
Oh.
Sinisimangutan niya ako. <laughs> How does he compliment you when you're wearing something nice? Ito guys ha, totoo. Lahat ng sinusuot ko, sinasabihan niyang bagay sa akin. Hindi ko na alam kung ano yung totoong bagay sa akin. Kung nakasando ba, naka-t-shirt ba. Laging bagay sa'yo yan sobra love. Ganyan ka na lang, lagi. Araw-araw niya naman ako kino-compliment sa mga suot ko. <laughs> Ano ba talaga yung bagay sa akin?
Ako.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing
Okay, first date with Josh. First date with Josh sa BGC.
Social naman ang first date mo, girl.
<laughs> Yung nag-date kami, binlog ko yun sa TikTok. Yung may screen yung table, may nagluluto sa screen.
Binlog mo ba yun sa TikTok? TikTok?
Pinakita ko sa kanila yung first date natin, short clip lang.
Ah, oo.
Ideal age nyo para magpakasal and magkaanak.
Okay ako whenever. Basta ma-feel ko yung settled na lahat.
<laughs> Oo.
Alam mo yun?
Ako pag ano, 30 years old talaga gusto ko eh. Diba lagi ko sinasabi? 30 years old. Kaso sabi niya, ang tanda ko na daw ng super.
Sinong una nag-first move?
Sino unang nag-first move?
Ako po.
Oh, si Love Love. Siya unang nag-first move.
Ako po.
<laughs> Crush na crush niya kasi ako eh.
<coughs> Talaga lang.
<laughs>
Ang kapal. <laughs>
Okay, next question.
Ano ang isang Josh Mojica pag kayong dalawa lang?
Sweet. Sobrang sweet, caring, loving. Sobrang maalaga. And hindi niya ako kinakalimutan palagi.
Kasi hindi naman nila alam na sweet ako eh. Sa'yo na nanggaling, ibig sabihin totoo yan.
Sobrang lambing niya, guys. As in, 24/7 naka...
<laughs>
Kahit nag-work siya, gusto niya nandyan lang ako sa tabi niya, nakaganyan. Nakaganyan lang ako. Diba? Ay, sorry! Narinig. <laughs> Love, sorry, tanong nila yun eh. Sinasagot lang. <laughs>
Yeah. Payag ako.
Approve. Payag ka. <laughs>
Next.
Are there any issues po ba tungkol sa money sa inyong dalawa?
Wala.
Wala.
I don't want her thinking about money. Do.
Eh, wala. Hindi ko alam.
Do, try mo nang basahin.
Anong pagkain ang di mo bet pero bet ng jowa mo? Kaya kung kunwari, bet mo na lang. Hindi ako nagkukunwari sa pagkain, love eh.
<laughs>
Alam mo yan eh.
Oo nga eh. Ikaw kasi lahat kinakain mo, paborito mo lang. <laughs>
<laughs> Fun fact ba yan, love? <laughs> Fun fact, sobrang takaw.
Lahat ng kinakain niya, kung ano lang yung paborito niya. Eh, ang dami niyang paborito.
<laughs>
Yun lang yung kakainin niya. Tapos ako, pag hindi ko paborito, na ano na siya, hindi mo pala paborito yan, ba't mo kinakain yan? <laughs> Pwede bang gusto ko lang, trip ko lang minsan. <laughs>
Si paborito eh. Na lahat na ng paborito ko yan. Paborito ko yan. Paborito ko yan.
For last question,
Oh.
handa na ba kayo marinig yung totoo?
Po.
Off na natin yung camera. Lambingan na tayo.
Sige po, mami.